wala pong deprivation at any moment ng kanilang right to food and uh, water. In fact, dinideliver pa nga namin eh. And they are just the one declining na lang dahil sobra namang pagkain talaga eh. Sobra namang dami eh. At uh, may delivery sila, may pa sila, may pabigay din kami. So, there's really no problem. And, uh, hindi ito tama ang contention na dideprive namin ng food. So, nakapasok naman po yung isang box ng pizza na pinabili ni Senator Bongo. Hindi ko na po nakita yung pizza na yun, pero napakarami yung talaga ng pagkain eh. Mm si -hmm. part ng birthday ko na rin siguro, celebration <laughs> niya. <laughs> oh, thanks to celebrate But anyway, uh, yun yung naging condition po ba ni, ni dating Pangulo Duterte, tumaas po ba yung sugar level niya, bumaba? ano meron? Or wala? <laughs> sa, sa buong sa buong time po na nandun kami sa uh, sa holding area. Meron pong PNP doctor. Dumating ang kanya mga personal doctors. May mga nurses galing sa PNP. At dumating din ang chief ng hospital ng William Airbus Hospital. So may doctor doon, dalawa. May isang galing sa kanila is uh, sa Air Force. Merong surgeon. May isang ang pagkaalam ko is uh, GP. Mm -hmm. At uh, maraming mga mga nurses. So medical personnel pati ang kanyang personal doctor ay nakarating po. Okay. So in, in other words, lahat ng medical needs na kailangan ni dating Pangulong Duterte ay accessible naman sa kanya, maa-access niya agad, makukuha niya agad kung kinakailangan. Opo, opo. Mm -hmm. Kasi sinasabi, ah parang nag-oxygen na ba siya? May may picture na pinakita na siya ay nakahiga. Ano po ba yung tubong nakalagay sa kanyang ilong? Kung mm -hmm. inyo pong alam. Well, nung dumating ang time na sinabi niya na papagod siya, gusto niya humiga, we provided him with a... Uh, kasi bedroom niya rin dati yun eh. So, binigyan natin siya ng uh, foam, binigyan natin siya ng kumot, at uh, sinaraluhan natin, uh, nilagyan natin ng mga blinds, blinders, yung area na pwede siya matulog. And he actually slept. He is asleep um, the whole time. Kaya nga nung hapon, ha, nung sinasabi kong matagal na masyado ang usapan niyo ng mga abogado, mismo ang mga abogado na sabi na, paano kung may makapag-usap, tulog siya. Mm -hmm. That's already, you know, uh, pang-stretch na lang talaga, another blockade para ma-justify na hindi siya maisakay sa aeroplano. Ah. Oh, Parang may delaying tactics na Delaying man. tactics na lang talaga yan, ma'am. Pero at the end of the day, there's no deprivation whatsoever of uh, uh, legal counsel, uh, legal counsel, at uh, yung mga medicine niya, food niya, wala po yun. At, uh, na bigyan natin lahat ng yon. Ang medical needs niya actually sobra sobra pa. Pero di ba nire request po na dapat madala daw sa ospital? At that time po, kailangan ba siya talagang dalhin sa ospital? Ang sagot ko po sa panahong 'yon, sinagot ko sa kanila regarding that matter. Sir, sa ospital ikaw i-examine din lang ng mga doktor na ito. Ang mag-iiba lang is yung location. Pero ang gagawin sa iyo is exactly the same dahil andito naman lahat ng mga gamit. Mm -hmm. So sinasabi nila kailangan na ng ECG? Full check-up, ECG. Pati ECG machine, ipinasok natin to Pinasok ang ECG. And kaya tinanong ko nga siya, Sir, ngayong araw na to, at this point, buong Pilipinas, ang dami ng hinuli ng mga, ng na mga uh, nagkasala sa batas na aresto by virtue of a warrant, warrantless arrest, at implementation of search warrant. Parang kita, Sir, ilan sa kanila ang dinala sa presidential lounge? binigyan pa na dinalhan pa ng ng uh, booking booking kit sa kanya kung saan siya ay very comfortable na nakaupo. Mm -hmm. Kayo lang po sir ang special special treatment na ito. Mm -hmm. So don't stretch it. Kailangan natin na booking ka. Na until the end ay hindi siya pumayag.